Hello guys, mga idol. Nagsursurak nga nasapat ti kabakiran apaw. Muyo, muyo tinasarakak. Nasarakak uong nay. Mm. Nagadu nga uong mannagado. Tani guys, oh. Sa Tagalog ito, uong marami, maramihan siguro ang tawag dito. Oh. Nay, gimasen. Sa nga planggana idol nay. Mm. Ken may nga kuan ay mm. Mm. Nagadaw. Tanay kapsat na mm. Kita yung mate. Tikado na, sa nga planggana. Oh. Yan guys. So nga ano itata ti baker ay kay libre sidam nga talaga no naanos ka ngagbirok ti sidam. Hmm, data na eh. Oh. Oh. Oh, hanggang sa muli mga idol. Maraming salamat po.